Angelo Deciembre.
Bakbakan sa Narra, Macol Deciembre. Tsaka Melvin Katipunan, tsaka Kanoy T V.
Again, rules natin, one to twenty-one.
Race to twenty-one.
Tapos yung penalty na to Deciembre. Deciembre, ginagamit ang kanyang katawan pero merong foul. Ito na yung nakikita natin. Ito na yung uh, oh, yun oh, naiwan. Kung sanay kayo sa ulan, yan. Okay. Okay. Okay, back to the ball game. Bola ng Team Amen. Ito ngayon ang Team Amen. Three-pointer kaagad ang pinakawalan dito ni Melvin Katipunan pero hindi pumasok. Ito na ngayon si Macol. Macol ngayon nakakuha ng rebound. Sumablay. Kuha na rito ni Dave Villas. Ito na ngayon. Uy! Sige, banggain mo. Banggain mo si Deciembre. Tinanong ko kung aga sa ano. Uy! Yun. Ito na ngayon si Macol. Macol ngayon ang didiskarte. Ito na ngayon si Deciembre. Ito magbabangga. Babanggay naman ni Deciembre. Oh! Yeah. Ito ngayon. Uy! Uy! Pasok yan.
three two score.
Sige. Ito ngayon, Macol. Uy! Uy! Macol. Oh, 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 oh. Sige. Walang out of bounds. Sige, Macol. Tuloy. <laughs> Uy! Uy! Na-rebound pa ni Deciembre pero okay, bola na dito ng Team Ayman. Eto ngayon, Kanoy T V. Oh, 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 oh. Hindi siya makawala kay Deciembre. Pero ito, nakuha na ni Macol. Macol ngayon. Macol, two-pointer. Wala. Kay no rebound. Kay Kanoy T V. Eto ngayon. Eto ngayon si Melvin Katipunan. Melvin Katipunan ngayon. Setting up. Uy! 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 Grabe naman yung dribble na yan. Uy! Kay no bola. Ay! Merong foul. Okay, dito tayo, two-pointer. Oh, pasok na pasok yun.
five two.
Para kay Melvin Katipunan. Pero ito, nakaagaw na naman si Katipunan. Ito, manal. Grabe yung kapitan nila ni ano. Oh, ah, nagtagumpay si Macol sa kanyang pagkapit. Ito ngayon, Macol ngayon, may tangan ng bola. Oops, walang foul. Ah, ah, ah. Ito ngayon, si Kanoy T Grabe yung uh, tapatan nila ni, ano eh, ni Angelo Deciembre.
Sayang.
Pero ito, Macol, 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 penetrate, Macol, shot, miss, nakuha ni Deciembre, wala pa rin. At ito ngayon, Katipunan, two-pointer, wala, kinapos. Hulog, sorry.
Kaya ni Kanoy, kaya. Tigas din.
Ito ngayon, Macol, Macol. Uy, supalpal lang inabot, pero ay two five.
Mala malaki lang talaga. five three.
Okay. Ito na, oh.
Iwan na.
Ito ngayon si Katipunan, di makawala kay Deciembre. Ito ngayon, Katipunan, Katipunan, oops. Ito na, ito na yung pinakahihintay natin. Oh. Ito na, Deciembre. Oh, oh. Ay sige, sino ang matibay yan? Oops. Ito na.
Hindi, offensive na yun. Hindi, nauna yun eh. Offensive na yun.
Oh. Sige. Oh, ito na. Sige, back to the ball game tayo. Sige. Ito ngayon si Katipunan, hindi makawala kay Macol. Pero ito, titignan natin kung makawala. Uy, Katipunan, nakalusot pa! Ito ulit, Macol. Two-pointer, hindi pumasok.
Pagod na.
And it's out of bounds. Ito.
six three score, six three.
Oh. Oops. Ito ulit. Ang ganda talaga ng bantayan na to. Uy, wala. Rebound dito Deciembre.
Okay, focus na lang. Oo.
Macol, ang ganda ng laban ngayon ah. Ito. Oh, oh. Macol, gusto dumiskarte. Ito na. Ito na ulit. Ah. Oops. Ah, yung mga nan pwede pakiano muna kasi oo, nakikita kayo sa ano, sa live. Nakaharang, nakaharang. Usod-usod na ng konti, please.
Sayang.
Oh.
Di tumatawag. Di tumatawag. So,
Ito na, oh. Sige. Two-pointer ni Macol, pasok yan!
all six.
Score, tabla ang laban, all six. Pero ito, two-pointer din na pinakawalan, wala. Ito ngayon, Macol ngayon. Macol na naman, two-pointer. Ay!
Eight six.
Sunod-sunod na ang ginagawa rito ng Team Mavs. Anong sagot ng Eman? Wala pa rin. Ito na ngayon, nakukuha na ng Team Mavs ang kanilang momento. Pero ito, mahigpit.
Napalakas. Ang game. Bola ng Iman. Ito ngayon. Two-pointer. Wala. Rebound dito Deciembre. Deciembre. Ito ulit ang kanyang signature move. Para sa Macol. Galing pa yung Katipunan. Kumuha pa ng ball pero hindi. Hindi siya natagumpay. Ito ngayon. Two-pointer. Oy! Swak na swak yan.
Ulit, ulit.
Para kay Dave Villas. Pero ito, Macol. Macol na lang, inapakita ang kanyang dribbling skills. Ah, ah, ah. Uy. Uy, supalpal. Macol. Okay. Ito. Katipunan ngayon, Katipunan. Ito, Katipunan. Shot. Wala. Rebound dito ni Deciembre. Ito na. Macol ulit. Oops. Oh. Oh. Wala pa rin. Ito na yung Deciembre. Ito. Macol ulit. Balik sa kanya ang bola. Oh. Balik ang bola. Okay. Ito na ulit. Balik ang bola sa Team Mayman. Two-pointer. Now!
zero eight, zero nine, zero nine.
Tayo na bola. Uy, ito. Ito nga, nasa free throw line dito si Angelo Deciembre. Deciembre, wala. Di pa score natin ay nine ten. Lamang ang Team Mayman. Ito ngayon, two-pointer na naman. Wala. Rebound dito ni Macol. Ito ngayon si Macol. Macol. Up. Uy. Warning sa ten. Ito, Macol. Free throw, fish. Free throw ni Katipunan.
one nine, one nine.
Boys action. Ito, Deciembre. Deciembre, ginagamit na naman kanya ang signature move. Boy! Ito. Deciembre. Hindi pumasok.
Him.
Uy, hindi pumasok. Ito ulit. Nako. Ay! Kay Dog rebound, kay Deciembre. Deciembre, hinahanap ang kanyang papasahan. Nilabas-labas muna. Ito ngayon, ang bola na kay Macol. Macol. Macol, oy! <laughs> Mga diskarte, nahuli. Huli ka. Ito na. Ito na si Kanoy T V. Wala. Uy, napasobra. Rebound ulit ni Kanoy T V.
Pa rin. Kayo ang bola. Napunta na kay Katipunan. Eto ngayon. Katipunan. Katipunan. Oy! Kung palolobohin ba ng Ingman. Eto na. Eto si Kanoy T V, supalpal ang inabot kay Deciembre. Eto ngayon, Macol. Macol. Eto ulit. Ha? Ha? Uy. Grabe talaga yun. Eto na ngayon. Two-pointer. Wala.
Pagod na eh.
Kuha dito ni Kanoy T V. Sa maglalabas. Kanoy T V, two-pointer. Wala. Ayan. Layo kayo dyan ng konti sa score para makita namin. Eto. Ha? Uy, nakadiskarte.
Zero.
Eto. Two-pointer. Wala. Rebound dito ni Macol. Macol. Sige. Ha? Ha? Sige. Ha? Ha? Uy. Three seconds to shoot. At eto. Ha? Foul. Ah. Okay. Eto ngayon, Macol ngayon, Macol. Anong gagawin dito? Ha? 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 Pasok yan para kay Macol. Tabla na po tayo mga kaibigan. eleven all. Eto, two-pointer. Wala. Ay, yun ah. Grabe naman. Muntik na maganda. Ah, eto. Ah, halika. Bumabalik na. <laughs> twelve all ah, twelve all tayo, twelve all. Eto, Katipunan. Kanoy T V. Eto, two-pointer. Wala. Eto. Eto na. Deciembre. Wala. Eto, lalabas dito. Di Katipunan, Katipunan ngayon. Eto na. Oh, sige.
Iwan, iwan.
Oh, nakawala doon si Katipunan mga kaibigan. Macol, nasasagot yan. Merong foul. seven minutes and pag pinasok nito ni Macol, tabla.
Zero zero yan.
Ayun, tabla na ang laban. thirteen all. Pag pinasok ni Macol to, lamang na sila ng isa rito.
No. Grabe.
All three, all three.
Oh. Eto na. Eto si Kanoy T V, naghihilaan sila. Eto ngayon. Pasok ang free throw.
Four three.
fourteen thirteen ang score. Lamang ang uh, Team Ayman. Eto, Macol. Grabe din yung pagkakabantay dito ni Katipunan. Eto na naman. Macol, sige. Sige. Uy! Uy, nakuha pa ni Deciembre. Uy, muntikan pa yun. Muntikan pa. Ayan na. All tayo ngayon. fourteen all. Eto na. Ha? Oh, what? Sige. Uy, pasok yan.
Five four.
Grabe din pala yung ano ng katawan nito ni ni Kanoy T V. Pero ito, two-pointer ni Macol. Eto na. Eto na si Kanoy T V, two-pointer.
Seven four, seven four.
thirteen seventeen ang score. Tatlo na ang lamang dito ng Team Ayman. Two-pointer naman ni Macol. Hindi pumasok. At rebound na naman dito ni Kanoy T V.
Isa pa, isa pa.
Eto naman si Kanoy T V. Eto na, uy. Sige, oh. Oh, oh. Shot clock, two seconds.
Grabe.
Oh. Eto. Sige, sige. Oh, Macol. Uy, nakawala si Macol. Pero hindi pumasok. Eto na, two-pointer. Wala. Rebound dito ni siyempre. Macol. Macol, two-pointer. Wala. Rebound dito ni Kanoy T V. Eto na si Kanoy T V, two-pointer. Wala. Rebound dito ni Macol. Eto. Macol, Macol, Macol.
Talo yan, talo.
Uy! Hoy!
Seven six.
Ah. Eto na. Uy, two-pointer. Bah! Uy! Last two na ang Team Ayman.
Nineteen sixteen.
Last two na para makuha ang championship.
Oo.
Eto. Mahalaga to para kay Macol. Ah. Shot clock, two seconds. Uy!
Sayang.
Sige, sige.
Sabihin nyo kay Doktor. Oh, two-pointer kagad. Isa na lang ang lamang dito. Ano? Ito si Kanoy T V, two-pointer. Wala. Rebound dito ni Macol. Eto na, Macol. Ha? Uy! Ay, nakuha ni Kanoy T V. Eto nga yung Kanoy. Eto, Katipunan. Katipunan. Uy! Oh! Last one na, last one na, last one na ang Team Ayman.
Last ball, last ball.
Eto ngayon. Oops, nagkapitan. Kapit, Team Mavs.
Sablay yung isa. Ayos na.
Oh! Disyembre. Ayan, kahit Nobyembre. Oh! Pag pinasok dito ng Team Ayman, sila na ang champion.
Last warning, last warning.
Eto na. Katipunan. Katipunan has the ball. Katipunan shot. What a hit! Oh! Your winner, Team Ayman.
Nice.